Hello, good morning guys. So, mamaya pa ako alis kasi may gagawin pa ako eh. So, yung gagawin ko muna ngayon guys is maglalaba muna ako kasi sayang naman yung araw, di ba? So, antayin niyo lang guys. Lalaba muna ako ha. Pero ipapakita ko sa inyo na napakadami talaga akong labahin. So guys, natapos na rin yung paglalaba natin. So, magluluto na naman ako pagkatapos.